Yan guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Kung ano mang oras mapanood ang aking video. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At uh, ito na po, ito na naman po, ito na naman po tayo sa itong mga bisyo guys. Ito yung papasok po kami, ah, papalabas na po yan, yung liko-liko na parang bitukang manok tawag dito sa amin yan guys. Yan po ay pinakalas na po na area yan guys, palabas na po ng uh, yung forest, yung man-made forest guys. Kaya yan last na yung pinaka-last namin na ano. Kaya guys, subaybayan po natin at uh, hanggang sa ano po, uh, makalabas tayo dyan. Kaya uh, binus over ko at uh, makikinig lang din tayo sa ano, hindi ko na i-close yung ano natin, pakinggan natin at makikinig din tayo sa mga minamarites ng aking kapatid habang nakipag-usap sa mga driver.
Ganda ng bahay. Labo.
Ang lubok na.
Tagal na kayo hindi nakauwi?
Oh, parang yung lepot. Mga mga two year, two year.
Ah, okay. Tapos yun. Kaya ako, mula nung pag-uwi ko rito, hindi na ako bumalik muli. <laughs>
Ah, di na kailangan. Mga, ah, di,
Hindi na kailangan. Pero kapatid ko, tiyuhin ko, doon pa rin nakatira. Meron akong tiyuhin sa uh, Del Monte, San Jose.
ano kapit?
Aring Camarin, Caloocan, ang kapatid ko, dalawa.
Kamarin na? Kamarin niya?
Ha?
Kamarin mo.
Ah, Camarin ka?
Maligaya.
Maligaya ka? Doon nila ka, kuwan?
Red Ford White.
Food for
Nasa P C lang kapatid ko.
Caloocan, Kamarin.
P C C, lusot lang ang Maligaya yun.
Oh, lusot lang. Aurora.
Gilid ng Palmera.
Camarin din pala kayo. <laughs>
Ligaya, ah, twenty, twenty years na rin ako sa lugar na yun.
Tagal ko dyan, sir. ninety-nine, binata pa ko, dyan ako nag-asawa. Dyan ako nakatira.
ninety-nine ka?
Uh, nine, oh, ninety-seven, nandyan na ako.
Ay, nauna ba ako sa'yo?
ninety-seven, Bikas na ako nakatira.
ninety-seven. Bigat.
Oo.
Bigat. ninety-six ako dyan eh. ninety-six.
ninety-six, nasa Cavite pa ako niyan. <laughs> Nagano pa ako ng lisensya ko niyan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Paranaque yung amo ko, amo ng kapatid ko na tourist guide.
Tapunan na ng tae.
Oo.
Tapunan na ng tae.
Yun yung nagpaparenew sa student permit ko, nineteen ninety-six.
Maliliit pa yung pasada dyan sa lugar na yan. Green na yan, eh, wala, wala pa kang S M eh.
Oo.
Wala pa yung S M.
Sa Uyo. Tumira din ako dyan sa Uyo.
Ah, tayo.
Oo. Ikot-ikot ako dyan. Tapos nung nag-asawa na ako, sa anak ko, tumira ako ng Marita Exit, sa amo niya dati.
Ah,
Hanggang sa dito na kumikas.
Kasi
Kasi pwedeng doon din tira niya. Trabaho ko dito Camarin.
tayo.
Malayo, ah, Bikas ako nakatira. Hanggang sa lumipat ako. <laughs>
Eh, sa ibang company, solo mo yung bus eh.
Oo.
Ilabas mo ngayon.
Ah, di pwede magsolo.
Biyahe mo ngayon, solo.
Kaya nga nagbibisi yung iba. <laughs> Sumasandal sa ano yung iba. Ganun din naman eh.
Ay, ito ang biyahe no sa Metro Bus dati.
Oo.
Labas ka ng madaling araw. Tama, tama.
Uwi mo rin, uwi mo rin, madaling araw.
Hindi, three ways. Kung three ways yung grind na. Pag uh, three ways na alas singko, grind, alas singko.
Ah, okay.
Kasi, eh, ang biyahe noon, hindi naman, hindi naman sabay-sabay eh. Uh, first trip, alas singko ng madaling araw, tapos susunod na.
Okay.
Kaya huwag sino una maka tatlong ways,
Dito na. Oh, welcome ka na.
Para makakuta ka na, eh, ka na.
Eh, kagandahan nga doon dahil sa quota sa amin. Sa tatlong tatlong ikot, bali six ways. Quota namin seven.
Siyete, tingin mo lang.
O fifteen niya, seven. O, pag masubra ka, di bonus. Sa bonus pala, nakakaraang kumita na ng apat na libo mahigit pag maayo man. Isang araw, tapos kinabukasan, wala ka naman biyahe. Ganun din.
Oo.
Kumikita ka na.
Pero, ang lamang mo lang doon, makapahinga ka.
Oo. Straight din yung pahinga mo isang araw ka ba?
Pahinga ka na.
Madaling araw ka na naman sunod na araw, madaling araw ka naman.
Naka, naka-recharge ka.
Kasi pag nagbiyahe ka, alas dos pa lang, alis ka na sa bahay. Kasi alas tres, nasa biyahe ka na. Pamigay na nila yung bus. Kung wala ka dyan sa mga three thirty, ay bibigay na sa iba yon. Mahirap yung Manila. Doon pa rin yung mga kapatid ko, pero mahirap pag doon.
Ay, tama yung biyahe mo, sanayan lang talaga.
Oo.
Sanayan lang. Pero pag nandito ka, pamilya mo nandito, tapos yung hanap buhay Yung sa Manila ay nandito rin, eh dito na.
Oo. Oh, pero dito yung pamilya mo, ikaw sa Manila, ah, ganun din kahit gaano kalaking income.
Eh, mag-ipon ka pa ng pamasahe para makauwi.
Useless. Doble ang gastos mo.
Oo.
Siyempre, allowance mo roon, allowance, allowance nila dito.
Doble. Doble.
Eh kung bata ka pa, katagalan. Madali na naman. Dapat kung saan yung pamilya mo doon ka lang. Kung doon, doon din malapit. Kasi para di doble ang gastos. Dati kung Davao, Narobe ko, isang linggo balikan. Davao, Manila. Isang buwan, apat na round, apat na na.
Malayo. Patay, patay ikot.
Oo. <laughs> Parang sandali lang isang taon. <laughs>
Oo. Eh.
Pero para ka ding seaman.
Bilang mo, hindi na, hindi na araw, buwanan na.
Para ka ding seaman.
Balilihan.
Pwede ba balihan naman?
Oo.
Oo, mga bata. Ay na lang to, kaya may bata man. Gusto na yung bata.
Liwat na, liwat.
Buhay po na sa pasahero pa dito, ah, pero wala kang magagawa eh.
Oo.
Pero pag puno.
Wala masiksikan eh.
Ayan, puno na naman yan. Tama na yan. Kulang pa yan kung siksik talaga, pero ah,
Tama lang.
tama lang.
At least hindi mo sabi na pinabayaan mo yung pasahero.
Hindi gaano. Dati yung unit ko dati, big bus, yung malaki. Maliit ang sweldo kay malaki. <laughs> Mas maganda pa to.
Ganun, may mabigat pa.
Hindi, okay yung malaki. Arki yung unit ko dati.
Okay. Ah, uh, baka na pasahero talaga yung tama.
Okay, kaso lang,
fifty-nine city na tayo. sixty-nine.
sixty.
Sige.
Ako ah, fifty, ah, fifty-five yung ano, tapos meron. Minsan pag nag jump set. Pero wala na, tinanggal ang jump set. Pag nag-standing, may sandaan.
<laughs> Kawawa yun.
Konduktor nga eh.
Laglag yung ano dito.
Pagbaguhan yung konduktor, lumalabas lahat ng pound.
Hanging bridge.
<laughs>
Oo.
Ay mo na up!
Laglag.
Ang kwan lang kay ako expenses niya doon na kung ang arke dapat long distance.
Distan. Distan. Ah.
Long distance, provincial.
Yan. Pero kung ibiyahe mo ng parang city operation, ano ka ng diesel, talo ka. Eh, lalo na dito probinsya. Minsan may pasahero, minsan wala.
Oo. Okay lang yan pag uh, may okasyon, yung marami yung karga.
Oo, pero talagang wala.
Wala.
Alanganin.
Doon pa rin kain ng diesel mo eh.
Yung bangka, una ko humawak doon, pinalaki, oh, malaki sweldo ko, ano lang, abot lang ng tukso, sa kinsena.
<laughs> Ah,
Walang higit.
ah,
Kayod kalabaw na yun. Eh, dito, ito maliit. Maabot ng twenty to pag may okasyon. twenty, otso, pinakamaliit ha, kung libo. Eh, ngayon, mahina-hina na eh, hindi na mayo eh.
eh, umpisa na pasukan, eskwelahan eh.
Oo, eh, pwede na kahit aabot ka lang ng sampung libo, pwede na yun. Bayad ka sa college.
Ah, oo. Sobra pa.
Yung mga hinabol ko, hindi na kailangan punta na sa malayo, dito na lang, kayod ka na lang.
Kaya sana eh, malayo dito, kahit pa rin eh.
Very good. Oo. Hindi mas maganda rin kasi electric, makakasave ka. Kasi yung mga pang, ano nga lang eh, isip, gulay-gulay nga lang, kahit sa likod lang ng bahay.
Oo.
Mayroon. Hindi nabibili.
Habang wala kang pasok eh, tanim-tanim.
Oo. Kahit Manila na bawat kilos mo, pera.
Ah, bawat galaw talaga.
Pero kung driver na ako, doon ako sa good life, ang dami kong kilala din. Kahit alis din ako doon na walang pera, okay lang. Kaso lang, pamilya mo, hindi makakaalis kung walang pera. Pero kung driver ka, kahit saan ka makarating doon, oh, wala problema.
Oo, mayroon. May pa-applyan.
Kasi nag, nakapasok ko ng jeep yan, kamunti lang, tap, minuto lang yung kami Yan dati. Papunti lang tap.
Oo.
Wala pa yung mga sipwi na yan.
Ah, wala pa, wala pa.
Wala pa yung mga sipwi na yan.
Siyempre, ano na yan eh.
Bago lang yan. thirteen lang yan sila.
Nasa... Ah, thirteen.
Uh, wala pa yung
Yun po guys, nakalagpas na po kami doon sa may ano, sa may Loboc. Yun po yung mayroong floating restaurant guys na ano sa may river. Kaya hindi na po ako nag-video guys, gawa ng ano po siya, pista po sa lugar na yun at uh, sa sobrang daming tao at saka nasa tabi ako ng, ng ano, nasa tabi ako ng bintana at saka for safety na lang po sa akin. Kaya hindi po, hindi na po ako nakuha ng video. Kaya ito na po yung ano, pinaka-end ng ano, aking uh, video dito sa bandang paglagpasan ng ano. Pero marami pa rin yung mga istasyon ng ano dyan. Katulad ng sa may lugar na yan, meron nakalagay dyan na ano, uh, sakayan ng papuntang floating restaurant. Hanggang sa muli guys, maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. At ako'y magpapaalam na po. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At uh, hanggang sa muli po guys, ako ay paalam. Bye bye sa lahat.